Na tayo, oh. Pritong isda. Mataan. Saka mayroon malunggay at kabatiti. Ano ba Tagalog nitong kabatiti? Patola, mga idol, patola. Tara na, let's eat! Oh, mga idol, kain na! Oh, yaw-yawan na! Oh, isda! Baka naman, Robert, magdaklis na tayo ulit. Wala nang isda. <laughs> Lagyan, minom tayo ng gin. Charot. Suka sili. Oh, tapos yung malunggay. Ayan. Itong, mga idol, fresh na fresh. Saka patola. Mag-ulam tayo ng ano, gulay. Walang karne-karne pag ganitong mahal. Dito na tayo sa isda, libre. Pagod lang. At sakit sa kamay. Sarap. Grabe, mga idol, ang sarap ng malunggay. Fresh na fresh from kapitbahay. <laughs> Hiningi sa kapitbahay, saka dyan, tanim ng sarap. Mayroon pa kaming kunting isda, mga idol. Sana maghuli kami ulit. Hey! Yung pusa! Tumigil ka muna, kakain muna ang amo mo. Bago ikaw. Buhusan natin ng sili. Ito, mga idol, oh. Grabe, mga idol, ang sarap. Sarap ng isda, oh.
Ang kulit ng pusa. Sarap, mga idol, oh. Mga idol, oh, masarap ng gulay, oh. Malunggay. Sinong nag-uulam yan ng malunggay?
Sarap ng ulam ko, mga idol.
Masarap to, mga idol. Tapos lagyan mo ng sili. Ay, sauce. Sarap. Bigyan ko yung pusa. Oh, sa'yo yung tinik. Saka yung ulo. Mga idol, oh, ang sarap ng patula. Gusto-gusto ko ng gulay. Gusto-gusto ko ng gulay, mga idol. Sariwa. May kumagat. May lamok. May lamok. Lagyan natin ng sili. Sarap. May hulog.
Gumanda naman ako konti kapag nag-makeup ako, oh. Yung sinasabi ni Madam, kahit mag-makeup daw ako, wala nang gaganda. Pag mag-ayos naman ako, gumanda naman ako ng konti, ah. Sira yata yung mata nun. Hey! Oh. Ubusin ko to. Dalawang mataan at dahon ng malunggay. Napakasarap.